Yan guys, kukunan ko ng video ng asawa ko. Ganito kami araw-araw guys, everyday. Hi! Bye! Take care. Love you. <laughs> Ganito kami araw-araw guys. Yan, punta ng trabaho siya. At ako naman guys, nagluluto muna ako bago pupunta ng work. Maglinis konti. Ayan o. Linisan ko muna to ng konti. Kasi ayaw ko ng yung bahay na marumi. Ayan. Bago ako pupunta ng work, dapat malinis ang bahay guys. Kasi para pag uwi, maliwalas. Ayan o. Bago ako pupunta din ng work, magluto muna ako ng pagkain namin. Baka magbaon din ako guys mamaya. So, this is it. Not yet adobo to siya guys. Hindi pa siya. Mga 9:30 ako pupunta ng work. So, magre-ready muna ako guys. So, update ko na lang kayo pag papunta na ako ng work guys. Guys, <laughs> bago ko maligo, maglagay muna ako ng pagkain dito guys dahil pag naligo ako, tapos may niluluto pa ako, parang mangangamoy yung damit ko, kaya mamaya na ako maligo pag matapos na lahat guys. So before that, magbaon muna ako guys para tipid. Ito yung lalagyan ko, pink na pink. <laughs> Ayan. Siyempre, kanin is life guys. Yan. Kunti lang guys. Hindi pa tapos yung pagkain ko kaya ito yung ulam namin kagabi. Ininit ko lang guys dahil kakain na ako bago ako pupunta ng work. So.
Hello guys! So it's here! I'm ready! So, this is my first day ng trabaho ko. Yung trabaho ko ngayon guys is Zara Ladies eh, sa Mall of Cyprus. So, kailangan, kasi dalawang sakay ako guys. So, alas 11 yung time ko. So, kailangan sasakay ako ng mga 9 na bus. Kasi pag dating sa Ledra, sa bus station, sasakay naman ako ng pang 10 o'clock na bus para darating ako doon ng mga 10:30. Kasi kung 10:30 ako sasakay ng bus, baka malate, baka ma-traffic doon sa papuntang mall. Eh, ayaw ko pa naman yung mag, ano ako, takbo-takbo. <laughs> Kaya ayan guys. So, kukunin ko muna yung ano ko. Ayan guys. I'm ready. Check ko muna bago ako umalis guys. Check ko muna yung mga kung napatay ko ba yung mga nakasaksak doon sa kusina. Yan guys, malinis siya. So, yung nakasaksak din, ayan. Ayan, wala nang nakasaksak. Check ko din dito. Ayan, wala. So, I'm ready na to go work.